Guys, andito kami ngayon sa loob ng van na kung saan luckily yung um, owner nito ay nagkukwento siya about the history of Thailand, which is, syempre, habang nagbabiyahe na entertain tayo at syempre dahil wala kaming alam about Thailand, at least may knowledge kami kasi vlogger kami pero wala kaming alam sa pinagsasabi namin. Ngayon makikinig kami sa kanya kasi there's a lot of things na alam talaga niya dito for fourteen years na nandito siya, bakit nandito siya at ano ang kwento ng Thailand. So ito na!
Tara.
So, pakinggan natin si Ma'am Jovi ang kwento ng Thailand! Hindi ka ba nahirapan sa pwesto mo, ma'am?
Hi! สวัสดี ค่ะทุกคน ดิฉันชื่อ Teacher Jovi นะคะอ่า ako po si Jovi na um, currently po na nagtatrabaho as teacher and may sideline po ako na van rental dito sa Thailand. Um, quick, uh, short story lang po about sa ba't maraming teacher sa Thailand na po. Una po sa lahat, sa Thailand po, ang mga trabaho po ng teacher is uh, four hours lang a day, maximum na po. Lalo na po pag go- government.
Ah, four hours.
four hours lang po. Tapos, lalo na po kung conversation teacher lang, wala po kaming masyadong paperwork.
Mm.
So, ang gagawin lang po namin, magturo per hour, tapos lipat na per class. Maximum po ng isang teacher, twenty hours a week. So, yun lang po yun. Um, syempre, uh, obligasyon namin magbigay ng grades, pero hindi naman masyadong obligasyon na katulad ng teacher sa Pilipinas.
Oo.
Ngayon po, bakit ko po nagustuhan magstay dito for fourteen years, no? Um, kung hindi niyo po na alam, ang kapag teacher ka po sa Bangkok, lalo na't government, no work, no pay. So, kung four hours a day, four hours a day lang yung sahod mo. Tapos kapag term break, wala. Pero po, ang kagandahan po kasi dito, bukod po sa magaan ng buhay namin mga teachers, is free po yung breakfast and lunch. Yun, no?
Wow.
So, hindi lang po sa bata, pati po sa mga teacher.
Pero, y- pero yung sahod po na four hours per day, kaya naman i-compensate yung gastusin mo for month?
Yes. Yes po.
Mm.
Kasi po, maliit lang ang, ang gastusin sa Thailand.
Cost of living. Mm.
Sa totoong buhay, bakit ako magstay ng fourteen years dito? Tapos, eduk naman ako, DepEd ako sa Pinas, hindi na ako nag-iba. Kasi po dito, konting trabaho, tas maayos na sahod, tapos mura bilihin.
Mm.
Yun po.
Mm.
Um, sa ngayon, ang bigas ngayon, mga seventy-five baht lang, five kilos na.
Mm.
So, good to go na po tayo na. five kilos
Wow!
seventy-five five
na po yun, ah.
Five kilos na?
seventy-five that uh, sa Pilip
That will be like around one hundred ten pesos.
Hundred Ah!
Huh?
five kilos na po. Yes. Pwede niyo po yung makita sa mga seven eleven, makita niyo po, may mga...
Oo, tsaka hindi yung rice field.
Talaga?
Mm, yes.
Nag-export kasi sila ng rice kasi sobrang rice field talaga yung negosyo dito.
Yun. So, bukod po doon, ah, ano pa ba? May gusto po ba kayong tanong? Yun.
Yan, ang, kwent- ang tanong namin is yung about sa Thailand.
Okay, so ang ha, ang king, ang Thailand po ay monarchy, kingdom po siya. Ang yung ikahari po ngayon ay ikasampung hari, pero bago pa lang po siya na nag-reign. Bago po siya, yung tatay niya is more than fifty years na na hari. Yes.
Mm.
Um, Isa po siya, yung pang-siyam po, na isa po siya sa pinakamabait na hari.
Yung pang-siyam.
Siya po ay nag, ah, bukod po sa engineer po siya at saka nag, ah, nagbi-build po siya ng project niya dito sa Thailand. Ah, very loving po siyang hari, no? Paano po siya naging loving? Minake sure niya po na education ay libre. Oh.
Mm.
Sa katwiran po ng Thailand, kapag education libre, may libreng pagkain, agahan, tanghalian, may libreng gatas, agahan, tanghalian, tapos libre po mga gamit ng bata. Um, wala pong reason para hindi pumasok ang bata.
Hindi ka mag-aral. Para hindi mag-aral.
Mm.
At dito po sa Thailand, kapag may batang pakalat-kalat, pwedeng ipakulong ang magulang.
Ha?
Ah, ang magulang ang sisisihin.
Yes. Yes. So, wala po kayong makikitang mga batang street children.
Ah.
Okay? Ah, dahil po yun yung ah, point of view ng hari, nagli-lead po yun na ang bata kahit gaano kahirap, kakain sa paaralan.
Mm.
At kahit ah, gaano po nila kaayaw mag-aral, force silang mag-aral kasi makulong parents nila.
Mm.
'Di ba po? At dahil po doon, walang tambay, mababa krimen.
Mm.
At dahil lahat ng bata, kasi M one to M six dito, pag sila pong M six ay meron silang senior high, no? Gagraduate sila ng high school nang may pinag na nag-aral po sila. Wala pong ah, wala no child left behind.
Ah.
Yun po.
Solo.
So nagre-result po yun na lesser crime. At saka ang mga bata po dito, ayun, trivia ko pala. Ah, ang mga bata dito pag pinanganak, meron silang nakukuha na six hundred to eight hundred baht per month sa government.
Ah.
Allowance.
Ngayon po, kung ah, regardless po yun kung super yaman mo or super hirap mo.
Until when nila makuha?
Yes.
Isa ka isang beses lang?
Yes, hanggang eighteen years old po.
Oh!
Yes. So, ang nangyayari po, pag ang parents mo may kaya, iniipon nila yun para sa anak.
Lipat na tayo.
At yun ang, kung makikita niyo po sa Thailand, nagre-regalo sila ng mga cheque kuno, mga malalaking cheque, gano'n.
Pero sa kanila talaga yan.
Apo, ay yun po yung binibigay ng government.
Savings.
Binibigay po, sinesave po nila yun para sa mga anak nila. Ngayon, kung ang mahirap naman ng parents, mayroong assistance galing government. six hundred to eight hundred baht, sobrang mura lang po nun kasi ang mura po ng bilihin. So, makatulong po sa kanila yon.
So, malaki talaga pag na-save.
Kung ang, halimbawa, ang isang bata, ang parents afford, hindi gastusin yung ah, assistance from the government, so may ipon po yun para sa bata. Kaya po ang mga Thai mahilig magnegosyo. Kung makikita niyo po, ah, tabi-tabi coffee shop, tabi-tabi ang mga lahat ng paninda, kasi lahat po talaga sila mahilig magnegosyo.
Mm.
Sa school po, tinitrain sila na magtinda ng ukay-ukay. Every Wednesday, sa mga government school, ang mga bata pwedeng maglatag, magtinda. So, ang result po na pagtanda nila, hindi sila mahiya.
Mm.
Kasi
Ang turo po kasi ng hari, maging self-sufficient.
Mm.
Na, number one, huwag kang aasa sa iba.
Mm.
No? Isa po yun sa turo ng hari. Number two po, ayaw din po ng hari na makakabala ka sa iba.
Mm.
Kung kayo po ay makakapansin sa Thailand na magko-commute po kayo, makita niyo po ang mga Thai very tahimik, hindi po sila mahilig mag-cause ng ingay, mag-occupy ng space, or makailang sa ibang tao. So, very, ano po sila, very mindful and very demure po sila, no?
Sensitive, mindful. Mm.
Yun. Tapos, sa dahil po sa ganong ugali ng hari, naging love po talaga ang ikasyam na hari ng, ng mga tao.
Buong Thai.
At ganoon din naman po yung ikasampung hari. Yun po. Ah, dito po sa Thailand, kung habang nag-iikot po tayo, bawal po nating ituro ng finger ang mga pictures ng mga royal family.
Ah, okay po.
Okay. Lagi po pag ganyan. Okay?
Ah, talaga?
Pag ganyan po, totoo po yun. Pwede niyo po yung ikahuli.
Yes.
Usually po, lalo na po nung araw, nung ikasyam na hari, pag ang mga foreigner ay nagsasalita ng K I N G at tinuturo, tuturo, nagiging suspicious yung mga Thai, tas pwede ka na nilang dalhin sa ano, sa police station.
Mm.
Kasi ang Thailand po ang may pinakamataas na lese majesté law. Which is, ang ibig sabihin po nun is, um, bawal magsalita, i-trash talk ang kingdom, ang monarchy.
Ah, okay. Oh.
So very ano po sila doon.
Eh, since di nila naintindihan, di nila makakuha yung kung anong punto mo.
Yes, pero pag sinabi mong king, king, ganun, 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 ay, maano sila. Alam nila yung word na K I N G. So, ah, yun po.
Ah, okay.
Kaya po, very suspicious sila, no? Pero ngayon, medyo bumaba na ng konti kasi modern yung hari ngayon. Hindi po tulad ng dati. Tapos, ano pa ba? Ah, kung magte-temple po tayo, maging mindful po tayo sa pananamit. Wala naman pong problema kung, kung tayo po ay naka-shorts, basta po hindi tayo very revealing.
Bak, bak, mm.
Okay.
Okay? So, eh, may mga temples na ipupush kayo na mag-scarf or mag, ano, mag-jogging pants.
Gamit.
So, susunod po tayo.
Opo.
Dito po sa Thailand, hindi sila people pleaser. Tayo ang susunod.
Pero okay lang ano bakla na nakadress, gano'n.
Oo naman, very.
Yes.
Pwede nga baklang nakaganyan teacher eh.
Ah, oo talaga.
Walang problema po, cross-dresser dito.
Oh.
Mm.
Basta pagpapasok ng temple, kailangan
<laughs>
Mm.
yung proper.
Opo, basta po polite. Opo, kasi dahil the image of the Buddha.
Yeah.
Mm.
Yes, yes.
Yun lang po. Pero, kasi po God po nila yun eh.
Mm.
Pero, question teacher, how, how's the food here? Kamusta ang pagkain?
Actually po, ang food dito, hindi po kapareho sa atin na maalat, maasim, matamis.
<laughs>
Dito po lagi, usual minimum po four tastes.
Mm.
No? Spicy, sour, sweet, salty.
Ah,
Combination po yon. Ang, ang famous food po dito sa Thailand ay Tom Yum Kung. Sana po ma-appreciate niyo yon. Pwede niyo pong i-request na less spicy, pero hindi mangyayaring not spicy.
ah,
Kasi spicy talaga. Kahit po asukal dito may, may sili.
Mm.
ah, <laughs> talaga.
<laughs> Bakit?
Yes, kung makakatingin.
Ayan ang tanong ko, bakit sila more on sili?
Spicy.
I don't know, ang init-init nga dito eh.
<laughs>
Sobrang init ng Thailand. Tas sobrang hilig pa nila sa spicy. So, nung unang mga six months ko dito, syempre for the Almoranas, pero
Yeah.
Correct.
ngayon sanay na.
<laughs>
Sanay na. Kasi no choice, kasi free ang food.
Mm.
Kaming teacher, free yung food, kahit di natin sanay, pero kung lalabas ka sa karinderya, ganun din naman.
Mm.
At least yung free na.
So, no choice, ma maano ka na, masasanay ka na.
Sanay ka lang din.
Kaysa itlog-itlog lagi, no? Yun po.
Correct.
May panantanong po ba kayo? Tapos,
Abakang, what's your question?
May alam kang lalaki pwede i-booking dito. <laughs>
Marami, ah?
ay nako, i-cut cut nyo muna direct.
Ah! Ah, dahil dyan, palakpakan mo natin si Teacher Jovi! Ang galing, di ba? Ang galing ng trivia niya.
Ang galing, no?
Naka-rides ka na, tapos naka-ikot-ikot ka na at the same time, nagkaroon ka pa ng knowledge.
Ah, nung pumunta tayo ng Hong Kong, we, we want to live at Hong Kong, sa Hong Kong. Ngayon naman, nung nagkilig tayo kay Madam, parang ang sarap mamuhay dito.
Mas okay dito.
Ay,
Oh, very informative si Madam.
Kasi lima kilos, seventy-five baht.
actually, nandito na po ang parents ko. Dito na po namatay papa ko. Kinuha ko po lahat ng family ko dito.
Ah, oh.
May, may anak ka na po?
Wala pa po.
Ah,
Pero may asawa ka?
Kakakasal ko lang last ano, last October.
Ah, talaga?
Mana, hello po.
Ah, wish namin magkaroon ka ng anak. Sampu kamukha namin lahat.
Oh, in Jesus name, in Jesus name.
Pinoy siya or Thai?
Half Thai po siya.
ah,
Half tayo, half.
Ano po siya, yung, yung mama niya, Davaoenyo.
Ah.
ah, taga Davao.
Ah.
Tapos yung papa po niya kasi na, nag-aral sa Pilipinas sa F E U, architect. Tapos doon na sila nag-meet po.
Thailander.
So pero sa Pinas po siya lumaki.
Ah, to. Ah.
Nagkataon lang nag-meet kami. Na.
Ay, nakit-nakit mo lang siya dito. Ah! Sana all.
Kasi ang tanda ko na!
Ang arte-arte mo. Alam mo ba yung salitang tampaling, ha?
Yun, ganun na nga.
<laughs> Salamat po, Teacher Jovi.
Sige po, salamat po.
Okay, salamat. Oh my God, very informative siya.
Sasamahan ko na lang kayo.
Yeah, thank you.
Yes. Huwag ka nang umalis.